Hello guys. Uh, dito kami ngayon sa tabi ng daan guys. Uh, nadaanan namin yung uh, tinatawag nila dito na death zone. Dito maraming uh, patay na tinatapon dito. At saka marami ding tao na dinadala dito at saka dito pinapatay ng uh, binabaril. Ito, ito tingnan nyo guys oh. Uh, napakalalim na bangin ito guys. O, tingnan nyo. Malalim ito. Kung walang mga halaman na nakatayo dito, makikita mo talaga ang buong ano, kung gaano ka lalim ang lugar na ito guys. Ang bangin na ito. O, dito oh. Tingnan mo. Yan, makita nyo ang ano guys. Dito sa gilid ng daanan ito guys. O, dito maraming dumadaan din dito. O, yan, maraming mga sasakyan na dumadaan. Kaso walang, walang ano, walang mga kabahay-bahay dito. Malayo itong kalsada na ito. Malayo ito sa kabahayan. Kaya nga ito tinatawag na death zone dito. Dami rin dito na ano, dumadaan din dito, dami rin. Doon sa dulo, marami ding mga kabahayan doon. Kaso lang dito mahigit mga dalawang kilometro siguro wala kang makikitang bahay dito. Puro ano na lang yung makikita mo dito.
Oh, ito, napakataas ng bangin na ito guys. Oh, tingnan nyo. Mataas ito.
At saka i-palit na lang din
Kaya ginagawa nilang tapunan ng mga bangkay dito.
para madali mo
Oh, dito lang yan mismo sa ano, gilid ng daan.
sa channel na sa taas mo sa kanila. Eh,
Kasi uh, nakakatakot dumaan dito guys. Lalo na paggabi. Yun, may mga dumadaan dito na mga kilala rin natin guys. O dito guys, so tingnan nyo, napakataas na ano dito, na daan yan dito. O makikita mo rin yan dito. Yan, tingnan nyo. O. Hanggang dyan yan sa ibaba.
pwede hindi ang kalsada patikas. O, pwede hindi.
Pa highway, pa Bangainas.
Ha?
Bangainas.
Ha?
Bangainas.
Ah,
Highway din dyan, takas highway din dyan.
highway pabalik kumanto sa Banwa?
Oo.
Ay, tuod?
So, ang daanan nito guys, uh, papuntang bayan din ito. Kaso lang yung, yung dito, galing bundok dito. Galing bundok ito.
Kuha na ka dyan eh, rapid hospital.
Hindi, pakalinog. Ang way, dyan pakalinog.
Oo, oh, may pakalignaw, may palambutaw.
Balik panwa. Sa bangga. Sa unan lang ka bangga, agin sa lala to sa balayaw.
Ay!
Eh, nagtatanong yung si D G M kung malapit na yan dito. Eh, pagdating mo dyan sa itaas, National Highway na yan dyan guys. O, tingnan nyo. Yung ito, papuntang bundok ito, yung kalsada na ito guys. Papuntang galing bundok yan. Yung dito sa kabila, papuntang highway yan, papuntang bayan. O, tingnan nyo, daming dumadaan dito na sasakyan guys. Kaso lang, walang mga bahay dito. Mahigit dalawang kilometro na wala kang makikitang bahay dito. O, sige, hanggang dito na lang guys.